Hello mga ka-awesome parents. So, kung interesado kayo kung paano ko sinimulan yung potty training para kay David. So, um, may notes ako, baka may makalimutan ako. So, number one, um, pwede rin kayong kumuha ng notes, mga ka-awesome parents, or pwede kayong kumuha ng notebook and pencil or pen. So, number one, acceptance and love. Naniniwala ako, kapag may acceptance and love ka, or tanggap mo na ng buong buo ang iyong awesome kid, um, mas matitibay ang loob mo at um, matatag yung loob mo pag nakita mo yung meltdown. Kasi um, kadalasan kapag may goal tayo, sa simula talaga yung pinaka-challenge kasi um, based kay David, kapag may first day or may first akong first goal ako or first day ng gagawin namin, ang tindi ng meltdown niya. Nadudurog yung puso ko, pero kailangan ko tatagan kasi para sa goal ko, lalo na itong potty training. Yun. So, and then, kailangan nyong um, iparamdam sa inyong anak kung gaano nyo siya ka-love. Yan. Para lalo siyang sumunod. So, number two, kung ang inyong uh, anak ay non-verbal, um, pwede nyo akong i-message kung gusto nyo ng um, P E X or Picture Exchange Communication System. Kailangan nyong sabihin kung anong gagawin. Kung, nan, kung hindi pa nagsasalita din ang inyong anak, pakita nyo yung toilet. Ito. Sabihin nyo, "Nak, um, potty time." Pakita nyo yung toilet ng picture. And then, kung gusto nyo mag-reward, maganda rin. Katulad ng potty time first, and then, um, for example, pool, ganun. Or sabihin nyo, um, una, potty time, tapos um, pool. Or pwede nyo sabihin, um, potty time muna, tapos maglalaro tayo. Ganun. Next is positive praise. So, lagi ko itong ginagawa kay David. Hindi ko siya sinasabihan ng um, negative words, positive words. Halimbawa sa activity time namin, um, mali yung nalagay niyang toy, yung patience activity, sabihin ko, "Try again, you can do it, try again." Yan. Saka yung, uh, uh, you can do it, I believe in you, you're smart, I know you can understand." Ganyan, mga positive words. Para lalo silang um, magkaroon ng confident. Next. Um, kung magbibigay kayo ng reward po, isa sa mga nakita ko sa video, sa ibang um, autism mom advocate or sa ibang mommy vlogger, um, hindi po hindi hindi po advisable na ang reward ay junk foods kasi not healthy, yung mga sweet foods. Pwedeng activity na gusto nila. Katulad, katulad ni David, potty time first and then play, play dog, ganun. Next is, yun, number five, matibay ang loob. At matibay ang, kasi, nakakadu-, yun nga po, nakakadurog sa puso kapag nakita niyo yung anak na first day ng training, ayan, meltdown, sisipain kayo. Kasi sinipa ako ni David noon, talagang sabi ko sa kanya, you can do it. And then, um, kalmot, may nakuha akong kalmot noon last year. And then, um, sinasabi ko to kasi first day galit na galit si David. Kasi nanibago siya sa routine. Bakit, bakit kami pupunta sa toilet? Anong gagawin namin dito? Sabi ko sa kanya, I know you, I know you're mad, David, but we need to do this. Or, alam ko anak, galit ka, pero kailangan natin gawin ito. Um, and then, and then pag sinimulan, uh, be consistent. Kailangan pag sinimulan nyo ngayong araw, yung training dapat araw-araw po yan. And then be consistent. And then, so, ito na po yung nangyari. Um, yung first day, every three hours. So, meron akong timer sa phone ko. And then, um, nakita nyo dun sa post ko na may timer. Nung sanay na siya si David, doon ko nilagay yung timer niya sa likod. Pero noong first day na tinitrain ko siya na umupo sa toilet, wala pa siyang timer. So, every, halimbawa, uh, seven, seven, um, yung simula ng, at tinitrain ko siyang umupo, sunod ay ten A M, every three hours. And then, um, and then, ano ang nilagay ko dito? Okay. So, every three hours po, ano. So, wala akong timer nun. Pero kung lalagyan nyo ng timer, dapat ma-estimate nyo kung ilang minuto kayo matatapos paglinis sa kanya. So, uh, ganito po yun. Um, nasabihin nyo, halimbawa, um, okay, David, it's time for potty. And then, ilalagay ko na yung chair, yung, uh, potty seat. And then, linisan ko siya. And then, yun. And then, papakilala ko muna yung toilet. This is toilet, ganyan. Pero, may mga, uh, kalmot at sipa ako natanggap at saka severe meltdowns. Pero tuloy pa din. Tuloy pa din. Dapat mabilis ang ta- tapos dapat kalma ang voice. Sasabihin, we have to do this, David. We have to do this. You can do it. And then mabilisan yung paglinis sa kanya.
Di ba ba uh, gagawin niyo yun pagka gising niya. So, ten, ten A M naman, um, seven and then ten A M ang sunod. Malinis man o hindi yung ano niya, yung diaper niya, um, sasabihin ko pa din, it's time to potty. And then, um, linisan ko pa rin yung private, private part niya. So, this, yung three hours is for, I think, for good for four-year-old. So, kung gusto, kung medyo bata-bata pa, siguro one to two-year-old, pwede nyo siguro itry yung, um, after every two hours. Pero, nasa inyo po. Kasi last year, four-year-old, four-year-old si David, ginawa ko siyang every three hours. Search nyo, search nyo sa Google kung, uh, ilang oras ba yung dapat palitan ng diaper yung anak nyo, uh, based on your, base sa edad ng inyong anak. So, four-year-old, uh, um, every three hours ang pagpalit ng diaper o tinatawag itong pull-ups. Pull-ups yung gamit ni David. Yun. Every three hours, um, may laman or wala ang, di- ang diaper or pull-ups, sasabihin nyo po sa bata na potty time at ipakita yung picture and then pupunta kayo doon. Lilinisan nyo siya. Yun po. And then, pagkatapos na, oh, it's all done, all done. Pa, sa mga non-verbal, dun po sa P E X or Picture Exchange Communication System, uh, meron dun all done picture. Kung wala po kayo, pwede nyo pong hingin sa akin dun sa F B ko. And then, yun po. Thank you for watching. Ah, wait. Um, ito po si, uh, si David. Um, months siya bago nasanay. So, so hindi ko po alam kung ilang araw o ilang buwan masasanay ang inyong anak, pero nasa sa inyo po yung result. Nasa sa inyo kung magiging consistent kayo sa, sa goal ng potty training para matuto umupo ang inyong anak sa toilet. So, kailangan po talaga laban lang lagi at tiyaga. So, kapag, um, nasanay na ang inyong anak, ayun, um, pwede niyo siyang, uh, pau-, paupuin niyo yung anak niyo. Katulad kay David, sa umaga po, twenty minutes. Ayan, and then may timer and meron siyang iPad, tapos yung foot massage niya. So, depend, depende po sa anak ninyo kung anong gusto niya. Siguro pwedeng, kung mahilig magbasa uh, ng book, in two minutes, in twenty minutes, kung kaya niya basahin lahat, pwede yun, pwede naman po. Pero yung screen time niya sa iPad, kasi advisable po sa bata, katulad si David ay five-year-old, uh, not more than one hour. And then, marami akong nakitang, um, magandang dulot ng more than one hour screen time for David. Yung focus niya. Yun. Pero, I respect naman po pa- ang parents sa screen time nila, pero mas gusto ko yung more than, ay, not more than one hour para sa aking anak. Thank you for watching. Sana ay uh, makatulong itong strategy. Pero, try nyo pa din yung ibang strategy na mga kausap parent natin. Thank you for watching.